I-prank natin yung mga nagagawa ng ano, uh, tamales ano. Uh, kunyari ilagay natin yung baso. Titingnan natin kung ano mga reac- reaction nila.
What? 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 What?
Hello, hello, magandang magandang umaga sa inyo mga kamamay. Panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, ano, no. So, yon. <laughs> Uh, morning, ano. At uh, ako'y gigising lang. So, ngayon, uh, shoutout nga muna pala tayo kay Lisa Pereira, ano, Team Butete, Mindanao at Luzon, no. Shoutout sa inyo po and God bless po sa inyo lahat, ano. And sila Edison Butete Official, shoutout po kay Butete Official, ah. Uh, support nyo po sila ang kanilang YouTube channel, ano. Boy Sardinas T V, yon, shoutout po and support nyo po kanilang YouTube channel. Um, Ivan Hopi Galan, so idol, pasensya ka na idol at ako'y nag-travel ng uh, Patagkawayan at uh, hinanda ko na sa ano yun na makapag-picture sa iyo, no? So pasensya. Then uh, pagbalik mo na lang o kaya kung makabalik ka ng Lucena, uh, doon na lang para para doon sa ano. Then shoutout nga pala ngayon sa mag uh, magbe-birthday at uh, yun, ang ingay ng aso. So shoutout nga pala sa magbe-birthday at uh, bibinyagan, ano. So yun, uh, hawakan sa pagbibinyag. Then shoutout sa mga De Los Reyes family dito sa Tagkawayan. Shoutout sa mga Olicia family. Then sa uh, Dance Dance Moto Vlog, yun. Uh, suportahan niyo po ang kanilang YouTube channel. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Ako'y bumangon din ka ng maaga at susundin po namin sila Tia sa ano sa bayan. Uh, yun, tricycle gagamitin ko. Ako na mismo magdadala. So yun, uh, samahan niyo po kami at uh, maraming salamat nga pala sa mga nagsubaybay, sa mga nagsuporta sa aking mga videos, sa aking YouTube channel, mga nag-subscribe, nag-subscribe, mga silent viewers natin dyan. So yun, maraming salamat talaga. At uh, so much nga pala, no, talagang in-update ko lang po kayo kasi ngayon, di, uh, wala ako sa pier. Nasa ano ko ngayon sa Tagkawayan. Kaya yun, uh, maraming salamat talaga. Tara.
Ay! Tanong mo.
Kakaunin pa lang po.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep.
So yun, nandito na kami sa Rizal, Tagkawayan. Punta kami dito. Hi vlog. Good morning, good morning, Philippines! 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 Yun, oh. Shout out sa inyong lahat.
Well, welcome to my vlog.
Oy, shout out kay Iko.
Shout out.
Yun. Ah, follow niyo yun sa kanyang Facebook page.
Mamaya na lang, usapin, usapin ko na lang.
Hello, good morning. Morning po.
Ayan,
Ba't nag-iiyak-iyak? Ayun, si ano, magbe-birthday po. Ayan po, yun. Oh. Shout out po kay kay Koy.
Toyo.
Tara, tara! Ay! <laughs>
Anong dala niya? Tricycle?
A few moments later.
Doon, uh, aakyat na kami papuntang bundok tapos uh, dadaan muna kami ng ano, uh, palengke. Sa palengke ba tayo? Yun, so bibili muna kami doon ng isda pang ulam. Uh, baka makatingin ng mga magagandang isda. So yun. Ay, si Ilyo, kasama pa si Ilyo. Yun, magmumotor kami. Oh, yung yung gagamitin. Kita na? So yun, mga kamamay, uh, punta kami nga ng ano, uh, palengke. Bibili lang kami ng maulam. At uh, dadalhin namin sa bundok. Ayun. Uh, dito yung sa Rizal, ano.
Huwag mo iyan sa ano ko, nagalaw. So kanina guys, mga ano, uh, mga kamamay no, naka-tricycle kami kanina. Then ngayon, uh, sinauli namin yung tricycle namin kay Ninong.
Hello, tingin, kaway, kaway, kaway.
Uh, shoutout kay Ninong Chan.
Okay, kaway, kaway.
Uh, kami nakamotor na ngayon.
Hello guys, welcome to my vlog.
So ito yung release ng Tagkawayan ano.
Palit tayo mamaya ng motor.
Ha?
Palit ako yung madal dyan. Kuha si Nene.
Mamaya na pag-ahon.
Ano?
Palit daw kami ng motor.
Bakit?
Nahirapan yata. Ikot video ay. So ito na yung bayan ng ano, uh, bayan ng Tagkawayan. Ano? Yun.
Pasok na tayo sa bayan ng Tagkawayan.
Kanina pa tayo nakapasok.
Palengke.
Punta tayong palengke.
Let's go! <clears throat> Saan muna kaya tayo magsaysay ga?
Ha? Ganda. So ito yung ano, ah, uh, oh, oh, siya dyan. Dito na oh. Ano tayo ng parkingan.
Yun, yun, yun.
So yun, uh, mamimili kami ng isda. Mga kamamay, ano? Titingin kami ng isda dito. So yun. Titingin kami ng isda dito. Ayun. Oh. Kala daw? Sundan natin si ano, si Kenzo. At oy, saan ka? <laughs> Susunod kami. Tara. Anong isda? Ayun oh.
Ilan?
Ilang kilo? Yun. Uh, dalawang kilo.
Parang pang mapiknik kayo ah.
Po. Hindi po. Pangulam lang po yan. So, may mga pinya. Mga pineapple, oh.
Ha?
Ito po ba yan pinili niyo?
Magkano sa pinya?
Saan po ba dyan? Dami. Maraming size po.
Magkano?
By size.
Magkano dito?
Tatlo one hundred.
Yun, tatlo one hundred daw.
forty, sixty, seventy.
Kay kay!
Gusto ko sa tatlo one hundred.
Ha?
Tutoy, tatlo one hundred.
Tatlo one hundred.
Yan, tatlo one hundred.
Eh, isang tatlo one hundred daw.
Sige po.
Ricardo naman. Bibili ng Ricardo. Oh, ganda ng pipino. Gilingan ng ano, uh, niyog. Na, maraming salamat sa inyo mga kamamay at uh, hanggang dito lang video. So, sana nagustuhan nyo at uh, maraming salamat sa mga nagsubaybay ano. So thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Yun po ang ating pal uh, palaging uh, alala no. Uh, mag-iingat po kayo palagi. Thanks God. Mga kamamay, i-prank natin yung mga nagagawa ng ano, uh, tamales ano. Uh, kunyari ilagay natin yung baso. Titingnan natin kung ano mga reaction.
Ginagawa mo.
I never really know what's going on.